Halos isang linggo na lang po at gugunitain na ang undas. Tumaas na kaya ang presyo ng mga bulaklak sa ngayon? Nasa Dangwa sa Maynila si Joshua Garcia live.
Rise and Shine Pilipinas, Rise and Shine Chi. Normal pa naman ang presyo ng mga bulaklak dito sa Bulaklakan ng Maynila, pero asahan daw na mahigit doble ang itataas nito ilang araw bago magundas. Chi, ayon sa ilang tindero, lalampas na 100% ang itataas ng presyo sa mga bulaklak dito sa Dangwa lalo't pag malapit na ang undas. Ang centerpiece na sa ngayon ay tigi 100 piso ay maaaring umabot ng 200 to 250 pesos kada piraso. Sa basket na 300 pesos sa ngayon ay tataas daw na nasa 700 to 800 pesos. Habang sa tropical arrangement naman na ngayon ay nasa 600 pesos lang ang isa, ay maaari daw umabot sa 1,500 pesos ang bentahan.
Undas po, baka po mag-start po siya ng mga 28, ganun po. Magtaas na po. Ganun na din po, maaga na din po bumili para kahit pa paano makatipid din po.
Chi, si Alvin na kalahating dekada na rin nagtitinda ng bulaklak galing pa ng Santa Rosa, Laguna. Dumayo ngayong araw para mag-price check para sa kanyang paninda pagsapit ng undas. Anya, iba pa rin daw kasi kapag talaga dito sa Dangwa na bagsakan ng bulaklak. Di hamak daw na mas mura kumpara sa ibang mabibilhan.
Maaga akong pumunta para at least yung presyo ng mga bulaklak ay alam ko na. Nagpe-prepare na rin ako para sa mga darating na o-order sa akin.
Chi, payo naman ng mga tindero dito, no, sa mga mamimili, pwede naman daw na mamili na maaga dahil tumatagal naman daw ng 5 to 7 days yung kanilang mga bulaklak. Basta alagaan lang ng dilig sa tubig. At yan muna ang mga pinakahuling balita. Balik sa inyo dyan, Chi.
Maraming salamat, Joshua Garcia.